Yan, dito yan isa.
Iro, iro, kagat, makagat ka oh.
Wala, mabait yan.
Mawala pa naman.
Diyan, isa dyan. Lagay mo dyan isa. Naghakot kami ng halaman. Diyan, isa dyan. Isa dyan. Hello! Hello, hello, hello. Yung isa.
Ilan na sa akin to? Mas kayo sa
Pamasko, uroy.
ito.
Sa ano na yan nga, isa.
Wait, wait, wait.
Basta yung mga tinanim na doon sa, yung mga bilog, doon lahat sa taas.
Hi.
This is the flower.
Ito, doon, doon na. Nang inano, doon na, dyan. Inano na niya yung, Irene, binuksan mo dito?
Suwangit, suwangit.
Ano yun, Dad?
Dito, dito, dito. Mayroon tiris dito kay Zanzi.
Dito?
Hmm.
May meron na dito?
First.
Diyan, may tiris dyan. Kay Zanzi, yan.
Oh, pala.
Ay, laki na pala. Mahaba na pala yung halaman ko. Grabe kaliwanag.
Yan lang.
Mm-mm.
Lubi-lubi oh.
Grabe ka ano, liwanag ng ano ko, cellphone dito. Hello? Hi. Yung isa na lang, doon sa taas. Yan. Puro, to, puro, puro, puro yan taas.
Kaya? Ilo mubi kaya ako na
Sa labas, sa loob.
Sa, sa labas.
Ang una ko naman.
Sa labas, siyempre.
Enggak, kapoy ko lang. Enggak, susi. Labas nila ninyo no.
Yan, grabe. Hingal sila, oh. Yan, sa labas lahat yan. Maliwanag naman ito. Maliwanag pag saan. Maliwanag ng ano ko, cellphone. Nakatali yung si Dogi-Dogi, oh. Makita. Hindi makita. Sobrang puti niya. Ha? Tapos na, wala na. Wala na doon? Ha?
Kaya pala yan sa sa likod eh.
Wala na doon? Wala na? Ha?
Wala na.
Irene! Irene! May pagkain dito. Kanino to? Akin na to.
Ay, baso na yan.